Palaging malinaw ang pagkaunawa mo sa kung ano ang gusto mo at kung ano ang ayaw mo. Ganoon din siya. Nang lumitaw ang isyu ng commitment, tahasan siyang nagsabi. Hindi pa tamang panahon. O baka hindi kailanman magiging. Mas pinili niya ang kalayaan, ang ideya na hindi magpakulong sa sinuman, na hindi magpaliwanag sa kahit kanino, na maging siya at ang mundo lang. Dahil dito, naglagay siya ng mga limitasyon, lumayo, at sa isang paraan, naging komportable siya rito. Sa likod ng lahat, alam niya ang ginagawa niya. O pinaniwalaan niya na alam niya. Lumipas ang panahon at, gaya ng inaasahan, nagbago ang mga bagay. Nagpatuloy ang buhay, at ang akala niyang tamang desisyon, naging isang emosyonal na kulungan kalaunan. Hindi niya nakita na ang mga magiging epekto ng kanyang mga desisyon ay mas matindi kaysa sa inaakala niya. Hindi niya napansin, pero kung ano ang tinanggihan niya sa'yo, ngayon ay nasa harapan niya. At bigla, ang dati niyang tinatawag na kalayaan, ngayon ay tila isang malawak na kawalan na hindi niya matakasan. Nagbago ang laro pero hindi siya handa para dito. Nakikita ka niyang lumalayo sa kanyang mga inaasahan, na parang tinanggal mo na ang bigat ng kanyang presensya, o ang kakulangan ng kanyang presensya. Parang, kahit sinabi niyang hindi niya kailangan ng commitment, ngayon ay bumuo ka ng sariling daan, puno ng bagong mga posibilidad at mga tao, at siya ay naiwan. Hindi niya naiintindihan na hindi lang basta lumilipas ang oras, kundi nagdadala rin ito ng mga bagong tao, bagong karanasan, bagong pagkakataon. At ikaw ay nagpatuloy sa iyong buhay. Ngayon, siya ay nasa harap ng isang refleksyon ng bagay na palagi niyang tinatanggihan. Ang selos, ang damdaming tila napakalayo sa kanya dati, ay nagsimulang magpakita. Pinagmamasdan niya na may halong galit at kawalan ng magawa ang mga bagong koneksyon na binubuo mo. At ang sakit na nararamdaman niya ay hindi dahil sa wala ka na sa tabi niya, kundi dahil sa wala siyang karapatang maramdaman ang nararamdaman niya. Hindi na siya ang taong sinasandalan mo, at ito ang kumakain sa kanya sa loob. Pero bakit ito nangyayari? Bakit siya ngayon ay nakakaramdam ng pagkabetray sa isang bagay na siya mismo ang pumili? Ang hindi niya napapansin ay ang pagtanggi sa pag-aasawa ay lumikha ng isang hindi maiiwasang resulta, na wala ang karapatan niyang magkaroon ng anumang uri ng impluensya sa iyong emosyonal na buhay. Ngayon, hindi na siya maaaring makialam sa mga pinipili mo dahil siya ang unang lumayo. Gusto niya ng kalayaan, ngunit sa parehong panahon ay hinahangad niya ang isang bagay na wala na siyang kontrol, ikaw. At ito, kaibigan, ang pinakamatinding paradox. Ang ilusyon na ang kalayaan ang tanging kailangan niya ay nagsimulang maglaho habang nakikita ka niyang maging tao na hindi niya nagawang maging. Ikaw ngayon ay sumusunod sa iyong landas na may kumpiyansa ng isang taong hindi natatakot sa mga hamon na dumarating.
Siya, sa kabilang banda, ay nakakaramdam ng kawalang lakas, na tila ikinulong sa isang walang katapusang siklo, kung saan ang mga maling pagpili ang naglagay sa kanya sa posisyong hindi niya inasahan. Bawat pagkakataon na nakikita ka niya kasama ang iba, bawat pagkakataon na naiisip niyang may bagong tao ka, pakiramdam niya ay parang may isang piraso ng kanyang pagkatao ang hinihimay. Ngunit ang pinakamasakit ay wala siyang karapatang magselos. Wala siyang karapatang magtanong o magreklamo. Siya mismo ang tumanggi sa karapatang iyon. Pinili niya ang kalayaan, at ngayoy binabayaran niya ang presyo ng kanyang pagpili. Ironiko, hindi ba? Siya, na palaging ipinagyayabang na siya ang may-ari ng kanyang sariling buhay, ang Panginoon ng kanyang sariling kwento, ngayon ay kinakain ng parehong kwento na kanyang sinubukang iwasan. Tinitignan niya ang kanyang buhay at nakikita ang kawalan ng kung ano ang pinakanais niya, ang tunay na koneksyon na akala niya ay kaya niyang mabuhay nang wala iyon. At bigla niyang napagtanto na ang pinakakinatatakutan niya ay hindi ang mawalan ka, ngunit ang makain ng pagkawala mo. Kahit gaano pa niya sinubukang itago ang kanyang nararamdaman, nilalamon siya ng selos. At paano niya ito haharapin? Paano harapin ang bigat ng isang hangarin na hindi niya kailanman nagawang ipagtapat? Ang katahimikan ng kanyang mga kilos ay naging mas malakas kaysa anumang salita. Ngayon ay tinatanong niya ang sarili kung, sa paano man, mayroon ka pa bang nararamdaman para sa kanya. Ngunit, sa parehong oras, alam niyang huli na ang lahat. Nawalan siya ng pagkakataong makabawi. Ang oras na lumipas nang magkalayo sila ang naging pinakamalaking kaaway. At doon, sa isang malalim na sulok ng kanyang puso, napagtanto niya kung gaano siya nagkamali. Hindi ang pagkamalayang pinili niya ang nagdulot sa kanya ng sakit, kundi ang kawalan ng pagkaunawa kung ano ang tunay na kalayaan. Ang kalayaan ay hindi ang paglayo sa isang tao, hindi ang pagprotekta sa sarili mula sa responsibilidad. Ang tunay na kalayaan ay nasa pagbibigay ng sarili sa ibang tao, nang walang takot, walang alinlangan, walang paglalaro sa sariling mga kahinaan. Hindi niya ito kailanman nalaman. At ngayon, habang tinitingnan ka niya, nakakaramdam siya ng hiya. Alam niya na walang basehan ang kanyang selos, na wala itong saysay. Alam niya, sa kaibuturan, na siya mismo ang gumawa ng kanyang sariling sakit. Ngunit hindi nito pinapawi ang sakit na nararamdaman niya. At sa tuwing nakikita ka niyang nagpapatuloy sa buhay, hindi lamang siya nakakaramdam ng selos, kundi pati isang hindi maipaliwanag na pakiramdam ng pagkawala, na para bang biglang bumilis ang takbo ng oras ng higit pa sa kanyang kayang sabayan. Ngunit hindi mahalaga kung ilang beses man niyang subukang bumalik sa nakaraan. Ginawa na niya ang kanyang pasya. At ang katotohanan ay, kahit gusto niyang bumalik, ang tanging bagay na natitira ngayon ay tanggapin ang mga kahihinatnan ng kanyang pagpili. Hindi na niya kayang baguhin ang takbo ng kasaysayan. Wala na siyang karapatang maging taong papasok sa iyong buhay kapag gusto niya. Iniwan na niya yon at ngayon, ang selos na lamang ang natitira sa kanya.
Ito ang tunay na kahihinatnan ng kanyang pagkakamali. Ang bigat ng isang pagpiling tila simpleng gawin sa oras na iyon, ngunit ngayoy dinudurog siya ng lakas ng isang tsunami ng mga pagsisisi. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin sa mga damdaming ngayon ay lumalamon sa kanya, at ang tanging magagawa niya ay magmasid, walang magawa, sa pag-usad ng kanyang buhay nang wala siya. Ang hindi niya napagtanto, habang tinatanggihan ang responsibilidad, ay na ang responsibilidad ay hindi isang bilangguan, kundi isang pagkakataon na lumikha ng isang totoong bagay, isang bagay na may bigat sa panahon, na kayang tumagal sa mga bagyo at, sa parehong oras, magblossom sa mga maaraw na araw. At, sa pagbitaw dito, isinara niya ang mga pintuan para sa isang karanasang masigla at nakakapagbago. Ang pinakamasakit sa lahat, gayunpaman, ay hindi ang selos. Hindi ito ang pagsisisi. Ito ang pag-unawa na ang kanyang desisyon ay hindi lamang isang pagpili ng kalayaan, kundi isang pagtakas. Tumakas siya mula sa posibilidad ng pagmamahal na hindi niya nakilalang mahalaga. At ngayon, ang natitira ay mga multo ng mga posibilidad na hindi nabuhay, mga salitang hindi nasabi, mga kilos na hindi nagawa. Tinitingnan ka niya at napagtanto na wala ng paraan upang bumalik. Ang oras ay hindi lumilipas. Ang buhay ay hindi bumabalik upang itama ang maling hakbang. At, sa isang lugar, alam niyang nawala sa kanya ang tanging totoong pagkakataon na ibinigay ng buhay sa kanya. Wala nang paraan upang mabawi ang nawala. At ngayon, ang natitira ay simpleng magmasid. Siya ay nanatili roon, sa lilim ng kanyang sariling desisyon, nararamdaman ang sakit ng maaaring nangyari, ngunit ngayon ay hindi na mangyayari kailanman. Sinabi niya na ayaw niya ng anumang pangako, ngunit ang hindi niya alam ay ang pangako ay hindi para sa iyo, ito ay para sa kanyang sarili. At iyon ang pangako na hindi niya kailanman natupad. At ikaw? Ikaw ay nagpapatuloy. Ikaw ay nagpapatuloy at ito, para sa kanya, ay tila halos isang hampas ng awa. Ang sakit ay hindi na nanggagaling sa kawalan ng katiyakan, kundi sa pagharap sa hubad at matinding katotohanan, ikaw ay maayos, at hindi na siya maaaring makialam. Hindi na siya maaaring bumalik upang maging sentro ng iyong buhay, at marahil ay hindi nga talaga siya naging ganoon. Ngunit ang higit na bumabagabag sa kanya ngayon ay hindi ang kawalan ng iyong presensya, kundi ang pakiramdam ng pagkawala ng isang bagay na hindi na maaaring maibalik. Isang bagay na, hanggang ngayon, hindi niya alam na tulad niya kaibiganhin. Ang mas masama pa ay hindi niya maaaring hayaang magpighati siya. Dahil, sa kaibuturan, alam niya na siya ang gumawa ng desisyong ito. Pinili niyang, sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kamay, maglalang ng isang bangin sa pagitan nila, kahit na lihim niyang nais na sana'y wala talagang bangin. Nais niya ng kalayaan, ngunit hindi niya alam na ang tunay na kalayaan ay nangangailangan ng higit pa sa tapang na maging mag-isa. Nangangailangan ito ng tapang na magpakatotoo, na maging maselan. At wala siya noon.
Nakita niya ang iyong mga mensahe, nakita niya ang mga tingin na ipinagpalit mo sa ibang mga tao, at sumikip ang kanyang dibdib sa isang sakit na hindi niya maipaliwanag. Hindi ito tungkol sa pag-ibig, hindi na. Ito ay ang kawalan ng isang bagay na hindi niya kailanman pinahintulutan na lumago. Ito ay ang takot na, sa halip na kalayaan, siya ay higit na nakakulong kaysa dati. Ngunit alam din niyang ito ay isang ilusyon lamang. Ang nagkukulong sa kanya ay hindi ang mga tao sa kanyang paligid, kundi ang mga tanikala ng kanyang mga hindi naging pagpili, ng kanyang sariling emosyonal na pagkabulag. Ang katotohanan na ayaw niyang aminin ay na, nang tinanggihan niya ang kasunduan, tinanggihan din niya ang pagkakataong maging buo kasama ang isang tao. Matagal na siyang nagtatago sa likod ng maskara ng kalayaan, na hindi napapansin na ang pinakakinatatakutan niya ay ang pagiging umaasa. Natatakot siya sa pag-ibig, natatakot siya sa pagsuko, natatakot siya sa lalim ng koneksyon. At, dahil dito, nawala ang karapatan niyang maging bahagi ng kanyang buhay. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa nararamdaman niya ngayon. Pakiramdam niya ay parang siya ay isang manonood ng sarili niyang pagdurusa, isang simpleng tagamasid ng buhay na, sa kung anong dahilan, ay lumalabas ng kanyang mga kamay. Paano siya naging sobrang bulag? Paano niya naisip na ang pagnanais na maging malaya ay hindi magdadala ng bigat ng sariling kalungkutan? Napagtanto niya na ang talagang ninanais niya ay hindi kalayaan. Ito ay isang pangalawang pagkakataon. Gusto niya ng pangalawang pagkakataon, ngunit alam niyang ang mga pangalawang pagkakataon ay hindi laging ibinibigay sa mga humihingi nito. Minsan, ang mga ito ay nililikha lamang ng kahinaan ng taong handang makita ng buo. At siya ay nagtago. Nagtago siya sa likod ng kanyang sariling pangangailangan ng kontrol, ng isang ilusyonaryong pangangailangan ng kalayaan, nang talagang kailangan niya ay isang mas malalim, mas tapat na bagay. Ngunit ang kanyang nararamdaman, ang sakit na yon na nagliliyab sa loob, ay hindi pag-ibig. Hindi, hindi ito yon. Nakumbinsi niya ang sarili niya roon. Ito ay higit pa doon. Ito ay pagsisisi. Ito ay ang brutal na pag-amin na nawala sa kanya ang isang bagay na, sa kaibuturan, alam niyang mahalaga. Hindi na siya maaaring magpahayag ng mga pangako, hindi na siya maaaring maging taong kasama mo sa pagbabahagi ng mga sandali, mga tawa, mga alinlangan. Siya ay naging isang estranghero sa kanyang sariling kwento. At ang pinakamasama sa lahat ay alam niyang siya ang tanging may kasalanan dito. O selos na kanyang dibdib ay isang anyo ng parusa. Pinaparusahan niya ang sarili dahil hindi siya naging sapat, dahil hindi siya nagbigay ng lahat ng kanyang makakaya. Alam niya na ang kanyang nararamdaman ay hindi na mababago, ngunit sa kabila nito, mahirap baliwalain ang sugat na bukas. Nakikita niya ang buhay na nagpapatuloy, habang ang kanyang buhay ay nananatiling nakatigil. Hindi na niya magagawang itama ang kanyang mga pagkakamali, hindi na niya maibabalik ang oras at baguhin ang kanyang mga desisyon. Ang natitira na lamang ay ang mga bunga ng kanyang mga aksyon.
At ngayon, sa katahimikan ng kanyang sariling kalungkutan, iniisip niya kung babalikan mo pa siya ng may parehong tingin katulad ng dati. Alam niya na halos imposible yon. Ang tiwala na kanyang sinira ay isang bagay na hindi madaling maibalik. Nawalan siya ng karapatang maging taong hinahanap mo kapag ang mundo ay naging masyadong mabigat. Naging isang estranghero siya, at mas nasaktan siya nito kaysa anumang salita. Ikaw naman, sa kabilang banda, ay muling binubuo ang iyong buhay sa paraang hindi niya maaaring inasahan. Lumayo siya, iniisip na ang kanyang kalayaan ang lahat na kanyang kailangan, ngunit ngayon kitang-kita niya na ikaw ay kumikilos ng may biyaya at kumpiyansa, parang isang taong natagpuan ang sarili niyang kalakasan, nang hindi kailangan ng pag-apruba mula sa iba. Nakaramdam siya ng bigat sa kanyang dibdib sa pagkakaalam na ikaw na ngayon ay isang bersyon ng iyong sarili na hindi niya nagkaroon ng pagkakataon na makilala ng totoo. Ngunit ang pinakamasakit ay hindi ang iyong paglayo. Ang masakit ay ang pagkaalam na, sa kanyang mga naging desisyon, naging tao siya na nagsisisi lamang kapag huli na ang lahat. Hinayaan niyang mamayani ang pakiramdam na, sa pagtanggi sa pangako, tinanggihan din niya ang posibilidad na makabuo ng isang bagay na may kabuluhan. At ngayon, kahit pa ang selos ay dumadaloy sa kanyang mga ugat, alam niya na hindi niya maaaring balikan ang nakaraan. Ang pinsala ay nagawa na. Sinusubukan niyang magkunwari, nagkukunwaring walang malasakit, sinusubukang kumbinsihin ang sarili na ang kanyang kalayaan pa rin ang pinakamagandang pagpipilian. Pero sa kaibuturan, alam niya na nagsisinungaling siya sa sarili niya. Hindi na siya katulad ng dati. At ikaw din, hindi na. Ang natitira na lamang ay isang anino ng kung ano sana ang pwede nangyari, ngunit hindi nangyari. At marahil, sa isang malalim na bahagi sa loob niya, nauunawaan niya na ang tanging bagay na talagang hinahangad niya, bukod sa kanyang kalayaan, ay ang pagkakataon na maging karapat-dapat sa iyo. Pero ang pagkakataong yun ay lumipas na. At ang kaya niya na lamang gawin ngayon ay panoorin ka habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay. Alam na siya mismo ang lumayo ng kusa, pero ngayon ay nahulog sa labirintong sarili niyang mga di natapos na pagpili. At ikaw ay susulong nang hindi lumilingon. Dahil natutunan mong maunawaan na minsan, ang sakit ng pag-abandona ay hindi katapusan. Ito ay patunay lamang na may darating pang mas maganda, mas totoo. Isang bagay na nawala sa kanya ang pagkakataon na maranasan. At ganoon, habang nawawala siya sa sariling pag-ikot ng kanyang mga pagsisisi, ang bigat ng kanyang pagpili ay nagiging hindi na mabata. Ang selos ay hindi na lamang isang pansamantalang damdamin, kundi isang palagiang presensya na kasama niya araw-araw. Sinusubukan niyang alisin sa isip ang tungkol sa iyo sa lahat ng paraan, pero hindi niya magawa.
Tuwing mabalik sa nakaraan ang kanyang alaala, muli niyang nakikita ang sarili sa sangang daan kung saan pinili niya ang kalayaan kaysa sa panata. Ang kalayaan na ngayon ay tila isang bilangguan. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na tama ang pagpili, na ang kalayaan na hindi nakatali kanino man ay ang talagang nais niya. Pero ang totoo, hindi na niya alam kung ano ang gusto niya. Iniisip niya na hawak niya ang kontrol, pero ngayon nauunawaan na niya na sa pagnanais na kontrolin ang kanyang emosyon at kapalaran, nawala ang tunay na mahalaga, ang pagkakataong makabuo ng isang bagay kasama ang isang taong mas mahalaga sa kanya kaysa sa kailanman niyang inamin. Habang ikaw ay sumusulong, siya naman ay lalong lumalayo sa kung ano ang maaaring naging siya. Ang distansyang nilikha niya sa inyong dalawa ay ngayon kumakain sa kanya, at ang sakit ng kanyang nawala ay nagiging isang anino sa kanyang buhay. Naiintindihan niya, sa wakas, na ang iyong naabot ay hindi lamang ang iyong kalayaan, kundi pati na rin ang lakas na nagmumula sa pagiging totoo sa sarili. At tinatanong niya ang sarili, sa huli ba, hindi talaga niya taglay ang lakas na iyon? Maaari bang, sa kanyang paglayo sa iyo, siya'y talagang tumatakas mula sa kanyang sarili? Dumating ang pagkaunawa ng huli na. Hindi na niya mababago ang mga nagawang desisyon, at marahil, sa kaloob-looban, alam niyang ang tunay na pagsisisi ay hindi tungkol sa kung ano ang nawala, kundi sa kung ano ang hindi niya nagawang subukan. Kung ito ay nakakaantig ng iyong damdamin, ang susunod na video ay magdadala ng higit pang pagninilay-nilay na magpapaikot ng iyong pananaw. Huwag palampasin, ay click dito at ipagpatuloy natin ang paglalakbay na ito ng magkasama.